May tanong po tayo galing kay Dodong. Hindi ko na lang i-mention ang name niya. Ang tanong niya po ay, paano ba malalaman na ang isang babae ay may karanasan na sa pagbakbakan? O yung babae na may nagalaw na siya, yung mga ganun. So ako po ay hindi isang doktor, ako po ay hindi isang nurse, kundi ako po ay isang taong marites lamang. Ah, hindi ay. <laughs> Ako po ay isang taong mahilig lang po magbabasa at gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung mga nalalaman ko. Yun nga ang sabi nila, marites. <laughs> With a sense. Wow. <laughs> So, yun na nga. So, kung ikaw po ay isang marites at hindi mo alam yung masasabihin mo, mag-keep quiet ka na lang kay mahirap na. So, ang tanong niya, paano ba malalaman? So, na literal na hindi na to virgin ang isang babae, no? So, kadalasan po marami po talagang marites na humuhusga agad sa isang babae based sa ilang nakikita na wala man lang silang pa-medical medical, no? So, ang masasabi ko, no? Dahil isa din naman ako marites, pero with a sense. Malalaman lang natin na ang babae ay hindi na V o hindi na virgin pag na-medical natin siya at doon malalaman na ang kanyang hymen ay napunit na. At doon malalaman na may karanasan na siya tungkol sa ganyang bagay. Pero kung ikaw yung tipong dudong na parang marites na dudong or sinabi mo nga na isa kang inosente sa mga bagay na ganito at gusto mong malaman kasi nga sabi ng babae na ginalaw mo or ano, na V pa siya pero hindi nagdugo. For your info, Dudong, hindi po lahat ng mga babae sa unang tikim ay dinudugo. Meron po mga babae na hindi dinudugo, no? At hindi po yan assurance na pag hindi dinudugo ay hindi na siya birhen, no? Meron pong mga bagay-bagay na hindi natin maipaliwanag, lalo na pagtungkol sa science, no? So maniwala tayo sa science at maniwala tayo sa tao. Pag sinabi niyang hindi B pa siya, virgin pa siya, nung naano mo, ay maniwala ka sa kanya at tanungin mo sa puso mo kung totoo bang birhen siya. At of course, malalaman mo din naman kung totoo ba siyang birhen pag sa inyong bakbakan. Alangan naman, ano na siya, kanang mag-judge ka kaagad na hindi na siya B, na wala pang ano. Of course, malalaman mo talaga yan.
Hindi po ang dugo-dugo dyan ang nagbabase na hindi na siya V. So of course, bago mo maipasok yung mga sandata-sandata dyan, mga saging mo dyan, hindi man yan siya makapasok agad kung hindi mo ginagamitan ng magic hands mo. Magic hands mo number 1, magic hands mo number 2, hanggat palaki ng palaki yung butas, no? Of course naman, huwag mo siyang ipasok agad yung sandata na yan. Lalong-lalo na na literal na V pa yung babae. Meron po kasing mga babae talaga na hindi talaga sila nagdudugo-dugo. Kasi huwag tayong maniwala sa pelikula na pag naanuhan na siya, nahilabtan na siya, nagalam siya dyan kay sobrang daming dugo. Meron pong iba na patak lang. It's a dot. Depende po sa gaano kalaki yung hymen niya. Kung ang hymen niya, yung hymen kasi yan, para yan siyang ano doon sa isang babae. Yung muscles na nakakaber doon sa may puwit papuntang ano niya, papuntang ari niya. So, ganon. So, ano to, sex education na to. <laughs> Educational na to para malalaman na kasi meron kasi mga lalaki nang hirap i-explain. Pag sinabi, "Huy dong, ginalaw ko sa ano dong, kay hindi na talaga siya bidong." So, malalaman kasi daw hindi daw nagdugo. So, mindset ba, mindset, hindi po lahat ng hindi dinugo ay hindi na ano, hindi na V. Meron po talagang babae na walang dugo, no? Pero maririnig nyo talaga yung punit. Pag pinasok nyo, malalaman nyo talaga na hugot pa. Hindi yun sa pagmamuscle muscle control o hindi. At malalaman din nyo yun sa aksyon ng babae kung nasasaktan ba siya o hindi. Mga dudong, hindi yung porket na ano mo, masasabi mo, wangwang naman dong, oy. Sus, mag-ano din yun, mag-cheka din sa barkada, no? Mag-cheka din mga dudong sa barkada na, wangwang naman to si Kuan dong, oy. Totoo man dong, na wangwang na siya dong. So, kay wala may dugo dong. So, hindi po, no? Kahit gaano pa yan ka ano dong, gaano ka pa kasarap dong mag-ano dong, kung V, literal na V si Inday dong, nasasaktan talaga dong, no? Kahit sabihin pang porte ng basaa dong, grabe ng basaa dong, pag pinasok nyo yung kuweba dong, sa sandata nyo dong, of course, masasaktan at masasaktan talaga si babae dong, no? So, literal, maniwala ka sa sigaw ng puso mo at maniwala ka sa babae pag sinabi niyang V. So, wala akong pakialam sa ibang babae na magsisinungaling na VV daw sila tapos hindi naman pala V. So, Sa mga marites naman, <laughs> ito yung ano, sa mga marites, magaganda kasi naranasan ko din yan, no? Wala pang nangyari, minarites ka na na pag, uy, iba na yung lumakad si babae, oh, nagkiyang-kiyang na yun. So, iba, lumaki na yung balakang niya. So, na ano na to, ganang, ano daw, na anuhan na daw, na anaan na. So, hindi po yan siya literal na pag lumaki yung balakang, pag nagkiang-kiang na, nag-iba na daw yung lakad, nag-iba na yung lakad ni Inday kay naanaan na. Hindi po yan totoo. Chismis lang <laughs> yan. No, cheesy wish lang yan ng mga marites. So, wag na po tayo mag-judge ng isang tao, mga marites, no? Na, uy, nanambok siya, lumaki daw, na ano daw. Meron kasi tayo mga body changes as we grow up, as we grow old, mga dodong, mga inday. So, mindset po natin yan. Huwag po nating anuhin yung mindset natin. Kaya tayo pinapaaral para hindi magiging bobo na marites, no? Para magkaroon tayo ng ano, pag nagbasa po kasi tayo, kahit wala po tayong pinag-aralan, marami tayong malalaman, no? Lalo na yung mga pinapanood natin ay may sense. Hindi tayo nanonood ng walang kakwenta-kwentang bagay. <laughs> No? Tulad sa video na to, akala nyo lang walang kwentang bagay, pero pag napanood nyo, malalaman nyo na hindi pala totoo yung sinabi nila na pag nagkiyang-kiyang na yung lumakad, pag lumaki yung balakang ni Inday, ay hindi na V, no? Hindi na virgin. So, ang totoo pala is yung mapamedical mo yung tao, no? Pag napamedical mo, kasi pag chinismis mo, tas sinabihan mo na, hindi na to V, tas na, pamedical, malalaman sa medical na V, sus, ang lalaki ng babayaran mo, ang damages ng babayaran mo dyan. So, wag na wag po tayong mag-judge, lalong-lalo na sa mga teenager, no, na porket pala inom, pala disco, pala gala, tapos nag-iba yung body changes doon na mag-judge, huy, kanang kahit sino-sino na ang inano niyan. Kasi malaki po yung kasalanan, no? Malaki po ang kasalanan. Hindi lang nasa Diyos na itong kasalanan, sa batas. Kasi meron tayong batas sa mga ganyan, no? Kaya watch out po tayo pag magmarites tayo, no? Kay iba talaga. Doon na tayo magsasabi na hindi V pag nanganak na. Yan ang literal na totoo. Pag wala pa tayong nakitang nabuntis siya, nanganak siya, huwag natin pangunahan na ganito siya, no? So, yun po ang mindset, mga dodong. Mag-change na tayo ng mindset. Sa nagtanong po nito sa akin, sana napanood mo yung video na hindi porket hindi nagdugo si Inday ay hindi na V, no? Pag sinabi niyang V siya at nalaman mo kasi the way she acts, the way na napasok mo, the way na na-explore mo yung ano niya, the way na yung kilos niya, hindi siya marunong ng ganito. Kasi pag literal po na V, hindi niya marunong magmumonito, no?
Hindi yan marunong magmumunito. Alam niyo yung mumunito? Baliktarin yung words. <laughs> Om-om og nito. No. Hindi yan marunong. Pag inosente, totoong inosenteng babae, hindi yan marunong mag-ana-ana, no? So yan, dyan nyo malalaman kung totoo yung sinabi niya. So wag po kayo maniwala, Dodong, sa mga marites, no? At ito yung masasabi ko. Mabirhin man yung babae o hindi, pag ginalaw mo, hindi po yan siya yung measurement ng pag-ibig mo sa babae. Pero kung yan po yung measurement mo na ikaw yung unang nakagalaw, ikaw yung unang nakaano, Dodong, hindi po literal na asawa ang hinahanap mo, no? No? Bumalik ka po sa ano, mga kuan, kupong-kupong, no? Kasi kung mahal, totoo mong mahal ang babae, accept mo siya kung ano at sino siya, kung ano yung pinagdaanan niya, no? Kung literal mong mahal ang babae at hindi mo na siya, ano ba yun, parang i-judge at wala kang pake na V siya o hindi, no? Kung totoo kang nagmamahal sa isang tao. So bye for now.